Mark Magsayo will be part of that. I think he's gonna be fighting, yun ang hindi ko pwede sabihin kung sino yung kalaban. Mark Magsayo,
Pero in a major fight.
Yeah, major fight. I think major fight itong next niya. Kasi highly ranked na rin si Mark Magsayo. Of course, Melvin Jerusalem is also potentially defending his belt. Initially, akala ko Pedro Taduran, pero parang hindi na daw Pedro Taduran. And then Carl Jammes Martin, our prospect din, is nandoon. Tapos yung matching ng blow by blow na mga batang boxer na mga prospect, yun yung mga lalaban. If I were to ask you, siguro kasi ito wala tayong say kung sino talaga eh. Pero if there's any matchup that you or fighter you wanted to see in the Thrilla in Manila that has not been mentioned yet, who would it be?
Sana kung hindi lang lumaban si Kenneth Llover nitong weekend, pwede sana. But it's very close, di ba?
May ano na siya eh.
Very hard fight. So hindi na natin mababanggit si Kenneth Llover. You know what? I hope si Weljon Mindoro can have a homecoming fight against a formidable opponent.
Yan.
Kasi alam mo yan, meron akong kaunting trivia, Pao. Weljon Mindoro is from Mahayag, Zamboanga del Sur.
Sige, sige.
He is from the same province as I am. Meron akong a certain bias kay Weljon Mindoro kasi nga malapit lang sa amin yan eh. Siguro mga 30 minutes, ano lang yan, 30 minutes by land travel yung bayan namin sa Aurora with the bayan ni Weljon sa Mahayag. So, meron akong bias dyan and I'm very impressed with the career ng bata. Undefeated, lahat ng panalo, knockout, malaki. He is a super middleweight now, galing sa middleweight. Tapos, grabe yung bata. Talagang kababayan ko yan and napakabait din. And ano rin yan, mapagmahal sa magulang, mapagmahal sa pamilya. At isipin mo nga, hindi nga umuwi eh. Nasa Amerika lang, training ng training. So, shout out kay Weljon Mindoro. Sana he will be part of this. Now, kung hindi man, napakaraming pwedeng ilagay dyan. Eh. Siguro sasabihin na natin, sana nga si Pedro Taduran. Sana naman kasi world champion. Sana itong mga world champion natin, dito mag-defend ng world title. Yan ang sinasabi ko talaga sa mga kaibigan natin. Sabi ko, sana naman, nakuha nyo na yung world title sa ibang bansa. Sana pag dumepensa naman kayo, di ba, Pao? Ang ganda ng homecoming fight. Depensa. Kagaya nung kay Melvin, lumaban siya kay Luis Castillo noong September. I was there. Grabe yung, iba yung laban, iba yung utak ng boxer kapag Yes, iba yung sarili mong bayan.
Excitement, iba? Yeah.
Nagde-defend ka ng world title mo.
Ang sagot kasi dyan, boss, kasi may Manny Pacquiao na gumastos eh. Ang hirap kasi dito, Paano kikitain nga, yun nga, we're going back to the fans and the sponsors.
Yes.
Kumbaga, gagastos ka, champion ka na, usually ang mindset. Mas kikita tayo doon, pero I understand where you're coming from. Yun ang kailangan talaga ng Philippine fan base din para mas lumaki at mas maging malapit ang boxing sa mga Filipino. Pero sana nga, yung pagbili ng tickets ang kailangan.
Actually, ano yun pa eh.
Teka,
I think, yeah, later on we will discuss that.
Libre kasi yun eh.
And yeah, discuss ko yan later.
Libre kasi yun eh, yung nangyari doon eh.
Meron pa akong mga insights dyan. May mga pakonti-konti pa akong sasabihin dyan about yung sa how to improve Philippine boxing.
Yeah, yan. Pero gusto ko lang din i-shoutout kasi we talk about Weljon Mindoro. Si Sir Jerry Balmes, lagi-laging nanonood din dito yan. Lagi-laging nagpapa-shoutout. May laban pala si RR.
Yeah, shout out.
May laban din si RR Andales.
Yes.
August 31 yata yung laban niya.
Yes.
So, sobrang dami.
Yes.
Hindi ko na lahat ma-follow up minsan. But pasensya na kung hindi namin na ma-mention lahat ng mga boxers niya po. We wanna support everyone to the best that we can.
Oh, Boss Jerry. Boss Jerry Balmes, shout out sa'yo. Boss Orlan Borsilango, Kibors Team, shout out sa inyo dyan.
Yeah.
Mga boksingero nyo, mga coaches nyo, mga asawa nyo, mga anak nyo, shout out sa inyo lahat. Mahal ko kayo.
And so, by the way, nanonood din ang ating kaibigan from Blow by Blow at saka Team Pacquiao, Lenilyn Tomas. Attorney Darlex, ha?
Yes, Ma'am Len. Ma'am Len, hello. Hello, Ma'am Len. I miss you and sana sa susunod na Blow by Blow, eh, makabisita ako kahit na audience man lang. I really love Blow by Blow. Yan ang pinanggalingan ng Manny Pacquiao. Ang daming na-produce ng mga champions. And ngayon, isa si Kenneth Llover, balik na naman tayo, isa si Kenneth Llover sa produkto ng Blow by Blow. Pag naging world champion si Kenneth Llover, isa sa pasasalamatan niya ng Blow by Blow. At isa sa mga nagtrabaho dyan, si Ma'am Len Tomas. Shout out, Ma'am Len Tomas.
Yan.
<laughs>
Actually, pinakam gusto ko talaga ngayon yung matchup ng Blow by Blow. Kahit hindi ko kilala, at least hindi ko alam kung sino mananalo.
Yes.
Talagang exciting, eh, no? Ang daming nagko-comment ng mga boxers sina Astrolabio, shoutout si Alfie Hocosol. Salamat po sa inyo lahat na mga nanonood, nakikinig.
Oy, si Alfie.
Ang swerte ko naman.
Nanonood ba yung kaibigan ko dyan? Alfie?
Oo, kanina. Oo, ayun na nga, nagreklamo na nga. Manood daw at magbayad ng ticket.
O, di ba?
<laughs> Mga fans.
Alfie, relax ka lang. Alam mo, Alfie, palitan mo na yung profile pic mo. Luma na yan. Oo.
<laughs> Naakyat minsan dito yan eh.
Luma na yung profile pic mo. Oo, tapos ano ka, magi-guest ka sa amin later pagka ito tumagal na, magkakaroon na tayo ng mga guest pa.
Naakyat yan eh.
Oh. Yan, ilinya mo nga yan sa Alfie at isa sa mga ano yan, walking encyclopedia. Pagka nakasama ko yan, naka-dinner ko yan, grabe yan. Ang dami rin niyang alam. Hindi lang sa jobs, pati sa justice.
Yan. Nako, kaso lang, intrigahin ko yan pag umakyat dito. Hindi pwedeng ano. <laughs> Anyway, may nagtanong pala, attorney, kasi speaking of Thrilla in Manila, and total, nandito na si Ma'am Lenilyn. Eh, alam mo, ikaw intrigahin ko muna ngayon. Eh, may nag-comment eh. Pwede ka daw ba, nire-request nila, Ano, Attorney Danrex, mag-officiate ka naman sa Thrilla in Manila.
Na. Alam mo, Pao, it has always been my principle na alam mo, yung mga appointment na yan, binibigay yan, hindi na yan hinihingi. And ako, I respect the organizations, no? We have four major organizations, WBC, WBA, WBO, IBF. And we respect these organizations. And I know that they will appoint the best officials and they will appoint the fairest and the most competent officials. And tayo naman, if we are tapped and we are given the opportunity, why not, no? And napakalaking karangalan. But if not, it's fine. I'll still be enjoying the fight inside that stadium. Alam mo, sa totoo lang, Pao, mas gusto ko pang maging audience dyan kasi I will really root for our kababayans, Thrilla in Manila. Ako nakita mo ko, Pao, na maging audience. Mas maingay pa ako sa pinakamaingay <laughs> na supporter.
Oo. <laughs> Iba kasi.
Grabe ako mangantsaw, grabe ako. Di ba? So,
Iba pag fan ka, tsaka iba pag nagtatrabaho ka eh. Iba yung ano, so, lalo na kayo kasi kailangan seryoso kayo pag nagtatrabaho eh, pag fan.
yes. Oo, pagka-fan ako talaga, grabe ako mangantsaw, talagang grabe ako mag-cheer. Napapaos na ako talaga sa kaka-cheer. Iba ako eh. Passionate talaga ako sa boxing. So, again, I was a boxing fan first and foremost bago ako naging boxing official. So, tell you the truth, alam mo, mas gusto ko pang manood as a fan ng Thrilla in Manila.
Yeah.
No, meron akong Coke or meron akong iniinom na tubig, may mani ako or whatever snacks. Hindi mo kasi magagawa yan pag nag-officiate ka, no? Your business as usual. And alam mo, sa totoo lang, ngayon gusto ko na lang talaga mag-enjoy sa boxing. I think I did it all.
Yeah.
I've did it all sa officiating, referee, judging. I think masaya na ako sa ano natin, sa mga nakamit natin. And ngayon, I think it's time for me to share yung knowledge ko, yung experiences ko dun sa mga kasamahan ko. In fact, ipa-plug ko pala, Pao. Plug ko lang. September 4, no? Lahat ng mga taga Mindanao, pumunta kayo sa Cagayan de Oro, magkakaroon ang Games and Amusements Board ng isang whole day seminar. One half day for judges, one half day for referees. Ako po yung speaker. Lahat po ng aspiring ring officials, aspiring referee, aspiring judges pa, yung mga licensed judges, na mga licensed referees, mga applicant referees na taga Mindanao, take advantage nyo to. Libre to. Sponsored by GAB.
Ah, yun ang tanong ko, libre. Yan.
Libre yan. Gobyerno ang gagastos dito. Games and Amusements Board led by our beloved chairman, Attorney Francisco Rivera, they will sponsor and they will bring me there. And I will speak. Talagang Mag-istorya ta diha Binisaya, puro Binisaya na, 100% Binisaya na, Cagayan de Oro. Adto mo September 4. Libre, way bayad, open. Pero open dili pud ay pud ng bata, ay pud ng babae nga wala interest.
Oh, bata.
Open for everybody nga interested either to become a boxing referee or judge or kato mga existing na nga mga licensee. Pwede to mga comeback. Yung mga comeback pa, yung mga matagal nag-retire or lumayo sa boxing, mag-comeback kayo, listen to the lecture. And then after that, meron tayong September 20, another lecture, another seminar.